So what's up uh, mga kabutsok, uh, magandang hapon. Uh, gagawa na naman yung gagawa naman tayo ng walang kwentang content. Ayan, uh, bago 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 tayo magsimula mga kabutsok, uh, paki-subscribe niyo muna. Tapos bago kayo mag-subscribe, i-comment nyo kung para malaman natin kung hanggang saan yung narating ng video natin. Ayan, subscribe, like, saka share mga kabutsok. Ayan, uh, kaya ng umaga mga kabutsok, uh, alas sais ng umaga, pumunta kami ng, pumunta ko sa City Health Office, City of Biñan, Laguna. Ah, uh, ano na siya, yung, yun yung pinakamalaking center ng Biñan, Laguna, yung City Health Office mga kabutsok. Ah, nagpa-check up ko kasi kompleto kasi yon, may doktor, may nurse, kompleto sila doon. Ano ko nagpa-check up, libre, wala kasing bayad yon. Walang bayad doon ng ano, gamot, wala, uh, check up, wala din. Ngayon ang problema kasi mga kabutsok, kasi kaya man ako pumunta doon, kasi yung tuhod ko, nung Martes, nawala siya ng lakas. Nang, nawalan lakas yung tuhod, kaya ko pina-check up. Eh, mahirap kasi papasok ka sa trabaho, ah, ang tuhod mo, hindi kumpleto. Mahina, mahina ang tuhod mo. Kasi ako mga kabutsok, driver ako eh. Baka mamaya anong mangyayari sa daan eh. Kaya pina-check up ko. Ngayon mga kabutsok, nung pina-check up ko, ito yung sinasabi ng doktor. Itong gagawin ko. Tapos babalik ko sa kanya kung makuha, ma, makuha ko lahat yan. Ito yung pinapagawa sa akin ng doktor mga kabutsok. Uh, magpa-Magic twelve ako. Tapos Electrolyte. Tapos mag-C B C. Tapos U A. Yan yan mga kabutsok. Pero kailangan pira talaga. Eh, kailangan sa mga private, sa mga private yan gagawin eh. Tapos meron pa ditong C T scan. Yan mga kabutsok, magkano kayo C T scan ngayon? Uh, paki-comment lang sa baba o magkano C T scan. Ayan ang gagawin ko ngayong hapong ito. Pagkatapos itong vlog na ito. Ito ang gagawin ko, C T scan. Tapos meron ditong Magic twelve. Yan, Magic twelve. Yon, papagawa ng doktor yan. Tapos babalik, pag nagawa ko na ito lahat mga kabutsok, tapos babalik sa kanya. Ngayon ang tanong, uh, kung may idea kayo sa mga, may idea kayo mga kabutsok, yung Magic twelve, kung magkano, uh, paki-comment lang sa baba. Tapos itong C T scan para uh, mabudgetan ko yung ano, mabudgetan ko, ma makabudget ko sa pira. Hindi lang po yan C T scan, hindi lang Magic twelve ang gagawin. Meron pa tayong Electrolyte. Aywan kung ano to, ano, ano to electro, di ko alam to. Tapos may C B C nakalagay dito. Tapos may U A pa, U A. Ano yung U A? United Arab Emirates yata to.
Tapos, ah, nag, nagresita siya ng ano, ah, vitamin B complex. Ah, ito, madali na lang to. Kasi doon sa pinuntahan kong center, sa City, City Health o City Health Office of Laguna, ah, walang bayad to, libre to doon. Ay, mga kabutchok, kung may idea kayo sa sinasabi ko, ah, paki-comment lang sa baba kung magkano yung magkano mga gastos ko dito. Ayan, ah, salamat pala sa ah, nanonood ngayong hapong ito. Ah, thank you. Ah, bye-bye.